Hello guys! Welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel, The Homebase Edit. For today's video guys, kung kayo nga po ay newbie or aspiring content creator, ito nga po video na ito is makakatulong sa inyo. Paano nga ba tayo kikita dito sa pag-upload natin ng mga short video gamit yung Facebook Reels monetization? So, meron ding mga inaabangan ang ating mga fellow creators, no, this coming August uh, twenty twenty-five, August thirty-one, twenty twenty-five, ay may malaking pagbabago na magaganap sa monetization. So lahat nga po ng ating mga individual tools ay mapapalitan na po ng content monetization beta. So hindi naman po sinabi na hindi na tayo kikita doon sa mga old folks natin. Pero lahat po ng earnings natin ay magiging isa na. So kung meron kayong long form video, meron kayong short form video, meron kayong uh, performance bonus, under po niyo yung photo, text, and stories. Pwede din tayong kumita dyan. Included na yung creator store front, pati din po yung stars. Lahat po is pwede pa rin tayong kumita after August thirty-one, yung bagong update. So for today's video, ano, itong video na to is uh, para sa'yo, no, na nag-iisip nga ng way paano tayo magkakaroon ng opportunity this uh, twenty twenty-five sa Facebook. So ito yung five uh, best tips uh, para kumita tayo dito sa Facebook Reels. Number one, ay ito. Kailangan natin guys i-enable yung ating professional mode. So kung kayo po ay naka-profile or naka-page, makikita nyo po yung professional dashboard sa inyo. Pero more on ito kasing ano, uh, i-enable mo yung professional mode kapag naka-profile. Pero matic na po yan, naka-enable yan once na kayo ay naka-page. Okay? Sabi dito, turn your personal profile into professional one. So yun nga po yung ginawa natin, na meron tayong five hundred fifty thousand followers, no? So ang ginagamit natin as of now ay profile, hindi po page, kasi nakapag-build na po tayo din ng audience and followers. Pero pwede naman kayong gumawa ng panibagong page and uh, panibagong topic or niche na uh, sisimulan nyo. This unlock content, uh, insight, monetization tools, and brand collaboration features. So yun nga po, ano, kapag in-unlock po natin yung professional mode natin gamit yung ating profile, meron na tayong ways to earn, no? Kung kayo po ay mapapabilang sa monetization. Unang-una nga po doon, yung uh, ads on Reels, in-stream ads, performance bonus, kung kayo po ay maiimbita. So, paano nga ba tayo magkakaroon ng invitation? So, as of now, na wala, wala pong sinasabi si Facebook na malinaw na uh, criteria doon sa content monetization. Pero malinaw dapat na mag-upload po tayo ng original and quality na mga videos. Meron po tayong kilala na meron lang siyang three hundred followers and na, na-invite kaagad siya sa content monetization dahil masipag siya mag-upload ng mga videos regarding doon sa napili niya na topic or content. So, yun muna for now, ano, kung gusto niyo ma-invite sa content monetization is dapat talaga uh, consistent tayo mag-upload ng mga original And uh, uh, original content. Siyempre, iwasan din natin mga violation. Okay? So, paano nga ba ma-unlock yung professional dashboard? Punta kayo sa profile, click settings, basic na lang to, and click professional mode. Punta lang kayo sa inyong profile uh, account. Okay, so dito meron tayong note, your account must follow community guidelines and be active with real engagement. Napakalinaw po na sinasabi ni Facebook na to, no? Real uh, engagement and community guidelines. Meron po tayong mga video na ina-upload dito kay Facebook na uh, sa tingin natin walang epekto sa wider audience, pero meron pala. So ito po yung mga community uh, guidelines policy na hindi po ina-allow ni Facebook i-monetize yung mga video natin. Like for example, yung mga content mo is more on sexual, yung mga incitement, um, uh, yung mga fake news. So possible yan, hindi yan mamomonetize. And make it sure, no, pasado po yan sa partner in content monetization. Meron din po tayong mga tinatawag na mga prohibited formats na ayaw din ni Facebook i-monetize yung mga ganyang content. So basahin niyo po yan. Napaka-importante alam niyo yan. Pero kung akong tatanungin niyo, ano nga ba yung mga uh, topic or niche na pasado? More on uh, educational, informative, yung, yung mga ganyan, motivational, inspirational content na original na ginawa ninyo. Gumamit kayo ng mga third-party applications or uh, software na kayo mismo yung nag-produce. Yun po yung mga pasado. And make sure na huwag kayong kumukuha ng mga content na walang permiso or hindi inallow ng isang publisher or services na gamitin sa public. Okay, so yung real engagement naman na sinasabi dito ni Facebook, meron po mga followers ngayon or meron mga uh, mga may mga creators na in, instead na sumunod sila sa policy, no, uh, nagjo-join sila sa mga groups na nag, nag uh, nagbebenta ng mga fake followers and fake uh, views or engagement. So hindi po yan mamomonetize kung once na na-detect po yan ni Facebook. So I suggest instead na mag-focus kayo sa yung uh, uh, follow to follow, engage to engage, click to click, yan. Pag nasobrahan po kasi kayo dyan, hindi naman po bawal yan, pero pag nasobrahan kayo dyan, possible po madedemonetize yung account nyo. Or kahit hindi pa kayo monetize, matagal po kayo mai-invite sa content monetization. So be very careful po sa pag-join sa mga ganyang mga groups online. Okay? So I suggest focus kayo sa content nyo. Create original and quality content. Yun po talaga yung susi. Number two, kailangan natin maintindihan na uh, yung Reels Play bonus is available lang sa mga region or country. So yung Pilipinas is available dyan, kaya huwag na kayo mag-alala. So some users is a, a user in eligible country like Philippines, U S, et cetera may receive invites from Reels Play bonus or performance bonus. So kung kayo po ay napabilang dito, instead, uh, hindi lang po doon sa short, long form video, photo, text, stories lang kayo kikita. Meron pa rin tayong tinatawag na Reels Play bonus program. So dito meron kayong imi-meet na uh, qualification. Like for example, mag-upload kayo ng limang video na makaka-reach ng one hundred thousand uh, engagement. Pwede kayong uh, makakuha ng X amount na revenue. Sample, uh, meron tayong nakita na ganyan. Kailangan lang niya mag-upload ng five video and five video na yun dapat makareach ng one hundred thousand engagement each. So magkakaroon siyang one thousand U S dollars. So yun po yung performance bonus. Hindi lang po yan nakabase doon sa photo, text, and stories. Iba pa po ito. So ang daming ways to earn dito kay Facebook. So kung kayo ay nagtatanong, saan ba dapat mag-focus? Again, mag-focus muna tayo sa content. Okay. So this bonuses depends on content, views, engagement, and watch time. Okay? So yun nga po sinasabi ko sa inyo, engagement. Yung pinagbabasihan na ngayon ni Facebook, hindi na sa millions of views or millions of play. Hindi na po dyan. So, make sure your content is original. Ayan, original, or avoid reports or copyright violation. Marami pong nagkakaroon ng copyright violation or uh, yung mga unoriginal content, or meron din tayong tinatawag na limited originality of content. Ito po yung mga uh, reposted video coming from different uh, social media platform like TikTok or YouTube, no? YouTube short na walang nilagay na meaningful enhancement na tinatawag. So I suggest kung kukuha tayo ng mga content na gagamitin natin sa commentary or reviews, make it sure dapat uh, maglagay tayo ng ano, enhancement doon. So dapat inedit natin, nilagyan natin ng voice over, nandun mismo tayo sa, sa video. Meron naman po kasing gumagawa niyan, uh, pinapanood lang nila yung video, hindi sila nagsasalita. Nandun lang yung mukha nila sa may itaas or sa may ibaba, pero wala silang ginagawa. Pinapanood lang nila yung video and nagtataka sila bakit original naman yun, andun may mukha ko pero hindi pa rin siya ma-monetize. Nakakategorize po yan as limited originality kasi wala naman kayong dinagdag na meaningful <laughs> enhancement doon. Nilagay nyo lang yung mukha nyo doon sa may gilid. So, pa- for sure, ano pa rin yan, uh, limited originality. Okay? So, malinaw sana yon guys. Number three, gumamit tayo ng trending content or hashtag. Napaka-importante po nung um, hashtag, no? And then yung mga trending topics sa online na nakikita natin. Kung more on entertaining content kayo, mag- mag-check kayo sa mga showbiz, yan, uh, review, commentary, yan, nako, grabe. Pwede kayong um, pumili ng lifestyle tips, daily vlogs, money hacks, motivational reels. So, ito yung mga suggested na pwede nyo uh, uh, i-consider, no, kung mag-i-start pa lang kayo dito sa Facebook monetization. So, mag-focus muna kayo sa isang topic, no, and mag- magbigay kayo ng value sa inyong followers or viewers. Ano nga ba yung makukuha nila kapag nanood sila ng mga content nyo? Ano nga ba yung matututunan nila? Um, ito ba is makakabuti sa kanila or makakasama? Siyempre, piliin nyo palagi makakabuti sa viewers nyo or sa audience. Okay? So, I suggest maglagay din kayo ng mga uh, related hashtag. Again, this coming August thirty-one, ano, marami na pong pagbabago dito sa Facebook, especially po yung, yung mga spammy, uh, captions, content, uh, comments, especially yung hashtag. So, wag po kayo maglalagay ng maraming hashtag na irrelevant doon sa video na produce nyo or, uh, ginawa nyo. So, dapat, uh, I suggest three or five hashtag related doon sa video na ginawa nyo or content nyo. Yun yung ilalagay nyo. Okay? So, ma maaari din po eh, ang paggamit natin ng uh, hashtag ay nagpapataas din po ng uh, search result sa algorithm. Kung kayo po ay naglagay nito as may nag-search regarding how to earn on Facebook, pwede po masuggest yung video nyo. So, yun yung isa ding advantage kapag merong hashtag. Number four, ito, pwede kayo guys mag-join sa, uh, sa Facebook Creator Studio or Meta Business Suite or Suite, no? Para po makita nyo yung inyong data, earnings, and performance. So, ito po yung best friend po natin dito sa content monetization or sa Facebook. So, makikita natin dito yung analytics or data kung saan po uh, nanonood yung mga followers natin, saan bansa sila, at uh, ano yung edad nila, demographics, anong oras sila nanood. So, pwede nyo yung gamitin sa mga susunod na video content nyo para alam po ng uh, algorithm na ipapakita nila yan dahil uh, base po sa data yung inyong uh, ginawa na content. Okay? So, pwede rin sa oras, ano madalas uh, sila mano- manood ng mga content nyo. Gabi ba, umaga ba? So, which is very helpful po yun para sa mga susunod na upload nyo, meron na kayong way, ah, this time, no? Kailangan ko mag-upload kasi vacant time, naka-uwi na sila or uh, nagba-browse-browse na lang sila. So, napaka-importante po niyan. And, and especially, you know, yung earnings natin, makikita natin doon kung magkano na. Ito naman yung palagi nating <laughs> chinecheck kung kayo ay monetize na kay Facebook, di ba? So, sa mga shoutout sa mga fellow creators natin dyan na uh, malalaki yung earnings and may inaabangan na earnings every month. So, gamitin nyo din yung Creator Studio. Dito po ako kumukuha ng mga no copyright music na nilalagay ko sa ating uh, background sa, sa video. So, dito po, wala po yung ano, copyright. So, mag-ingat po kayo sa paggamit po ng mga audio na sinasuggest ni Facebook. Kung sino, kung ano pa nga yung sinasuggest sa Facebook, nagkakaroon pa ng copyright. So, be very careful. Ito po yung gawin nyo. Punta kayo sa Creator Studio, login kayo sa inyong Facebook account or uh, punta kayo sa Meta Business Suite. Click uh, Creator Studio and then meron po doon mga royalty-free music na pwede nyo magamit sa inyo or sa pag-optimize po ng inyong mga content. So, click nyo na lang din itong link na to. Ayan, ilalagay ko lang din yan sa may description or sa ating comment section.
Para po, ayan, makakuha kayo ng mga no copyrighted sound effects or background music. Okay, connect your I G or F B page in one account for cross-posting. Ito po yung legit na cross-posting na tinatawag. Okay? So, yung cross-posting, kapag nag-post po kayo kay Facebook, kapag nakalink yung inyong Instagram, automatic din po yung mapopost doon sa Instagram ninyo. Or vice versa. Kung nag-post kayo sa, uh, sa I G nyo, mapopost din yan sa Facebook. So, yan po yung legit na cross-posting. Number five. Dahil nakarating na kayo guys dito sa ating number five and last tips, baka naman po pwedeng pa-like, pa-subscribe, and pa-comment po dyan sa baba. And ano yung mga natutunan nyo, ano yung mga dapat nyong gawin. Comment kayo dyan sa may baba. And kung bago ka pa lang, don't forget to subscribe para sa mga ganitong content pa sa mga susunod. Number five, maximize affiliate marketing and brand deals. Grabe ito guys. Grabe. Itong affiliate marketing, kala ko ano lang sa pucho-pucho lang yung kita guys. Mag-search kayo sa TikTok, grabe, nag-generate sila ng hundred thousand peso per month using affiliate marketing na walang nilalabas na products. Kasi nga po, libreng binibigay din niya ng mga services or mga, mga brand or ng mga, atawag dito, ng mga services. Ayan. So, inulit ko lang. Libre. Okay, basta po nakamit kayo ng followers at magaling kayong mag-promote ng mga products online, pwede kayong kumita at magkaroon ng mga free brands na pwede nyong i-content at the same time magamit nyo pa siya ng libre. So again, uh, sa mga susunod na video, papakita ko sa inyo paano tayo nag-start yan sa TikTok. And uh, right now po, kahit po maliit yung kinikita natin, kumikita din tayo kahit paano bilang affiliate marketing na din. Wala tayo guys, pro, sariling produkto, walang inventaryo, uh, wala tayong hassle sa pag-deliver kasi sila na magde-deliver niyan. And uh, eto, bigyan ko lang kayo ng hint, no? This June, uh, June one to June twenty-four as of this recording, imagine na meron akong three hundred plus na orders gamit lang po yung affiliate. Wala akong produkto, uh, pinost ko lang yung produkto na yon sa aking TikTok and nag-generate na siya ng ganong karaming orders. So sa, sa, sa mga susunod, uh, yan yung pag-uusapan natin. Okay, eto pa. Even if you're not eligible for ads monetization, tama po, dahil po si, si TikTok wala siyang ads monetization sa Pilipinas, you can still earn on promoting affiliate products, on doing shout-outs. Yes, totoo po iyan guys. Kahit wala kayong ad, uh, ad uh, ways to earn dito sa TikTok or sa other social media platform like sa, uh, sa Shopee, o pwede rin po kayong kumita gamit yung affiliate. No, dati ko pa ito ginagawa guys and uh, I prove to you na working yan, legit yan at kikita yan. Dito ako dati nag-join sa Involve Asia Affiliate Marketing. So meron tayong mga previous videos po nito. And ngayon, meron na din tayong Shopee Affiliate and meron na din tayong TikTok Shop Collaboration na binibigyan tayong mga free items na i-review natin or gagawan lang natin ng content. And yun, pwede, ka na yung, pwede na kayong kumita via commission base. So mention nyo lang yung products with uh, natural within your reels to increase converse, uh, conversion.
Yung tinatawag natin conversion, kapag po napanood nila yung video nyo, and then nagustuhan nila yung produkto, pwede na lang i-try, then kiklik nila yung yellow basket doon, then pwede na kayong magkaroon ng commission once sila ay nakapag-fulfill or nakapagbayad na ng orders nila. So yon, maraming maraming salamat. And ito pa yung mga additional uh, info. Ayan. So monetization, monetization dito is uh, based on focus, no? Based on focus na tayo sa uh, performance-based model. So dapat mas maraming engagement ang nakukuha natin para mas mataas yung uh, kitain natin dito sa Facebook. Siyempre, A I-generated audio caption is recommend, uh, recommended yan to ensure your content has clear language and good visual quality. So, i-aim nyo magkaroon kayo at least five thousand followers and uh, one thousand, one hundred thousand views per month para po mag, mas ma, mas malapit tayo ma-invite sa content monetization. Okay, maraming maraming salamat. Don't forget to subscribe, click the bell icon. Sa mga susunod na video natin, manonotify po kayo kaagad. See you again. Bye-bye.